Hello guys, pupunta kami ng silangan guys. Nangunguha kami ng upo. Kasama ko yung apo ko. Lakad na, lakad na!
Andun, me.
Saan? Ah, nandun lang yun. Halika na, halika na, halika na. Dito ka lang. Mangunguha kami ng upo, guys. Ayun, ayun, ayun pala. Ayun ang upo. Ayan. Nandito yun. Manguha kami ng upo dito sa taniman ng bayaw ko. Dito ka lang! Maiwan ka lang dyan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Kukuha lang ako upo. Ano tanim ng bayaw ko, guys. Ayun, oh. Yung mga sitaw niya, paano na? Pawala na yung sitaw niya. Diyan ka lang! Diyan ka lang kasi may, oo, may ano dyan, kagatin ka niyan. Sige, hintayin mo lang ako dyan. Hintayin mo ako dyan. Kasi madamo guys, oh, medyo basa-basa pati dito. Baka madulas siya. Diyan ka lang kasi baka madulas ka dito. Diyan ka lang. Ayun guys, ang upo guys. Oh, tingnan niyo. Ano kaya to? Baka gulang na ito. Diyan! Diyan ka lang! Hintayin mo ako dyan! Ayan guys, oh. Hindi ko alam kung paano manguha ng upo guys. Ay, sige, sige. O, dahan-dahan, baka madulas. Ang laki ng isa guys, oh. Ayan. Baka ito ang kukuhanin ko. Yan. Wag, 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 wag. Yan. Yung sitaw niya. Walang bunga na.
Dito. Wala dito.
Ha?
Dito. May mangga doon. Doon.
Dati guys, ako ang nagtatanim dito. Ngayon, hindi na, tinamad na ako magtanim-tanim. Ayan, may mga bunga pa kahit paano yung mga sitaw guys. Oh. Ayan, maliit pa. Ayan, may mga bunga-bunga pa. Ayan. Pero parang paano na yung sitaw niya guys. Pa, anong tawag nun? Pawala na. Ayan, may isa pa ditong upo guys. Oh. Ayan. Nakakatakot lang dito guys. Baka mamaya may ahas. Ayan, oh. Masukal doon banda. Oh. Masukal. Ayan guys, kukuhanin na natin yung isang upo guys. Upo ang ulam namin ngayon. Tabi po. Sabi na, tabi-tabi po. Nasaan ang mi? Ha? Nasaan ang mi?
Ayan guys. Ito na lang siguro kukuhanin namin guys. Parang ang layo namin.
Apo.
Ayan. Oo, wag ka na, wag ka na dyan. Ito na lang kukuhanin namin guys. Oh.
Yan?
Kasi medyo malaki yung isa. Tama na sa amin tong isang ito.
Okay. Isa.
Kasi itong apo ko guys, hindi nakain ng hindi gulay ang ulam niya. Kaya pag nandito siya, kailangan gulay ang ulam namin. Diba, Wake?
Apo.
Anong gusto mong ulam? Upo.
Hindi.
Upo.
Dawa.
Gulay na upo.
Dawa.
Oo, dawa.
Apo. Ato, ima.
Hindi siya nakain guys ng hindi upo. Ay, gulay yung ulam niya lagi.
Hindi egg.
Ah, nakain din siya egg.
Hindi me.
Hindi.
Kanin ime. Egg.
Pero dati talaga guys, hindi siya nakain ng egg.
Meme.
Pag wala kasing gulay guys, maingay. Pag wala kasing gulay guys, egg ang pinapaulam ng mama niya. Pero dati hindi siya nakain ng itlog. Hindi siya nakain ng itlog dati guys. Maingay. Malayo ang ano, malayo sa atin si May. Mamaya sisilipin natin yung kambing.
Doon?
Oo.
Ah.
Ayan guys, nakuha na namin guys. May ulam na kami guys, oh. Ayan, may ulam na kami. Halika na, uwi na tayo, uwi na.
Oo na.
Uwi na kami guys. Ayan guys, uwi na kami guys.
Hindi po tayo.
Ha?
Opo.
Ano, upo, uwi na tayo.
Ah.
Baka mamatanda tayo dito. Uwi na kami guys. Masarap sana magtanim-tanim dito guys, kaso nga lang. Di na, tag-ulan na naman. Kaya nawala dati yung tanim ko guys kasi ano, binabaha dito pag tag-ulan. Ayan o, may tubig na naman guys oh. Ayan, may tubig na naman. Patayin ko muna yung ano ko guys. Mamaya na uli guys kasi may music dito.
Hmm. Dito.
May ano rin dito guys oh, yung dahon ng kamote. Panglagay sa ano, sinigang. Halika na. Uwi na kami guys. May music guys. Halika, halika na. Silipin natin yung
Opo.
Ito, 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 Asan? Ayun ang mi, oh. Mi. Ayun. Ayun ang mi. Mi.
Me.
Mi.
Me.
Mi. Mi. Halika na, halika na, halika na. Halika na, halika na, halika na.
Uwi tayo.
Uwi na.
Opo.
Ayan na.
Ayan guys, ready na yung aking lulutuin na ginisang upo. Ayan, ang lahok ko guys ay manok lang kasi wala na yung baboy. Kaya manok na lang lahok namin. Ayan guys, lulutuin ko na guys. Ayan guys, magluluto na ako. Sana hindi mahagip yung ano sa kabila guys kasi may music sa kabila. Hindi na lang ako magsasalita guys kasi may music dito sa kapitbahay namin.
Ah. Oh. Ah, na-stroke?
Hindi si ano. Yung nakita pa ko sa
Ayan guys, luto na yung aking ano, ginisang, ano ba? Ginisang upo. Pinalabog-labog ko lang guys kasi gawa ng aking apo. Kaya pinalabog-labog ko lang ng konti pa. Hindi na ako naglalagay dito ng ano guys, yung bihon. Kasi gawa ng ano, sinisipsip niya yung sabaw. Pero gusto ko sana may bihon. Pasensya na kayo guys at may maraming sabaw yung aking ginisang upo kasi nga gawa ng aking ano, gawa ng aking apo. Kailangan niya ng sabaw. Pati kami, mahilig kami sa sabaw guys, kaya yung aking ginisang upo ay maraming sabaw. Luto na siguro ito guys. Pinatay ko na yung apoy, luto na ito. Magandang tanghali guys, kain tayo guys. Ulam ko guys ay yung upong niluto ko kanina. Ayan, ginisang upo na maraming sabaw. Tanggalan ko muna ang sabaw guys. Ayan. Ginisang upo na maraming sabaw. Tapos may tuyo ako dito guys. Oh. Kasi pag nakain akong gulay guys, gusto ko ay may isda o kaya pag walang isda, tuyo. Tamang-tama guys, ang panahon ay naulan-ulan. Kanina mainit dito kanina umaga, mainit kanina umaga. Ngayon, naulan na.
Nakakain na yung apo ko guys, at saka yung anak ko, at saka yung asawa ko. Ako na lang hindi. Masarap talaga kumain guys pag yung gulay tapos partneran mo ng tuyo. Napakasarap. May lahok na naman siyang ano guys, manok, pero hinahanap ko talagang partneran siya ng tuyo o kaya ano ba, kahit galunggong man lang. Masarap matulog ngayong hapon guys, na ulan-ulan. Kaso ngayon guys, yung apo ko, ayaw na niya matulog ngayon ng hapon. Kaya hindi na ako nakakatulog ngayon ng hapon guys. Bawi na lang ako bukas guys kasi wala siya dito bukas. Rest din ng nanay niya. Kaya bawi na lang ako bukas. Hindi kasi pwedeng matulog ako guys tapos yung alaga ko ay gising. Kailangan babantayan ko talaga siya. Bali ako lang naman yung naggaganto guys. Pag may gulay eh, papartner pa akong isda o kaya tuyo. Yung mga kasama ko dito kahit walang partner na tuyo at saka isda, nakain sila. Pero ako talaga guys, hindi ko talaga malunok-lunok yung gulay hanggat wala akong partner na isda o kaya tuyo. Hindi ko malunok-lunok yung kinakain kong gulay.
Tawa. Ito.
Oo, mamaya, mamaya. Ayan guys, tapos na akong kumain guys. Mamaya ulit.